May karap pa. Kami karo mo si Bangir nga nagsabi.
Pa-extra ka, tita?
Ha?
Ha?
Pa-extra ka, tita? Ang ba ang kam.
Hi!
<laughs> Nag-video ako. Apay nagawit ka dito ne. Dadanon dito eh. Mano dalang met.
Ay na. Mano da?
Jiref ah.
Kit ni.
Naupad dalang met ne.
Apay ni Linda.
Ni kwa?
Kidi mi may ni Kumare Linda, kumare.
Ha?
Di mi tumay ni Kumare Linda.
No, kwa, kunanan Jimmy, no masapog niyo pa may dakayaban kunana.
Linda?
Kaya ba ni na angaro doy?
Nakayaban ni Jimmy?
No?
Ni Jimmy.
Ako binagaan. Ay, ne, ni bakit Linda ti bakit?
Anang arod kanu kaya ata na sa kanu si gurgurong na.
Uy, hana kayat. Dati or hindi pa hana kayat deta.
Ang kadwa mi lang agraga.
Siya kan tegat ka. Man. Kay kat ko ah, dakwartak no ka.
Mati kami.
<laughs> Man ah.
Kung alalawan kayo pay.
Ama ngamin nga may dagitay kadwa mi nga nagsikka iso nga kababain mga panawam mi dagi antay. Tap.
Ngem, ngem kayat na ni Jime.
Kasangsangpit dalang nagiti duwa, ante.
Wan, ingka alain ka kitanan bagana tay kanyak.
Wen.
Aday so na nga ta.
Da.
Ada kadwa mi si Mangkwet.
Ingka agururay ti mga yab.
Namar ay bakar.
Pagpara pagparai pa maikit.
Ah?
Tuy pay.
Win.
Ingka yabanan.
Kay malpas naman naman daytoyin ah.
Agururay.
Di pa na anak ko.
Aja pa ini.
Ah, pay, banger.
Aja pa gaji baba.
So ah. Agka-classmate tayo no next next year. Ah.
No mamati ka.
Agi na nakla ta kahit kog kog kayat kog sikog.
Aya. Ay wun ah, alangan mo.
Agi na ay agi na wet motor ka nga motor.
Motor na ka motor. Ada papapanan mi ante dalakad mi. Ta kami lang mitili. Ang kami agmumotor nga kwa, pa Santiago agpakawayan.
Una.
Oh, ta kami la ili.
No dumaje ko ni kabagis mo na ano, ganan na bang Santiago mo na.
Andi na kahit nilakay ko. Ang nakay tagdread na kanya.
Iyala amon ang amin na.
Hmm? Ko.
Te.
Ikwak pa ladagit pinaganak kumot, si kamo manang kumot.
Mm, ana, di ka pinagregla?
Nagregla ko nante na pang kami nagpalaga di kalman ijay kwa, kawayan.
Ay.
Ay kitam ni Buda nagpalaga kin doktora bis mo nag ahaanin ni ti bisa nagriray-ray. Ta doktor tagi di anak na.
Amo problema ko na, dani kanda kami lang vitamins mi.
Awan, akong problema ta matris mo. Kaya lang, nakapoy ti sperm yung dua. Dapat tag-vitamin kayo nga dua.
Nag-vitamin kami ante. Damdam agarod. Kuna lang no.
Saka kwa, iwasan nyo tuminom ti soft drinks.
Huh?
Oh, baga siguro doktor ata. Soft drinks.
Hindi na pira.
Pati arak ko naman.
Ang basta bumangbangaw no almal kalkal kasyaw.
Madi, basta ang dumininom iti soft drink.
Naghilig ka mo garag soft drinks no ka.
Sumang patay ti sperm yung mga duwa.
Lalo ko na dati bisita dito nga. <laughs> Amumot ka niya ako nante.
Eh, ngim ko ah, iwasan niyo tuminom. Kanyo. Kitam da, kitam da ben, iso di nakabuo ti kambalong kaya lang, das tanggasat na tayo may ilaeng.
Ben nga ante dangkil ante nga rumbawa ya.
Hindi ka rin ba? Made, ang diniksyonan talaga. Nung na opera na ko maidip ito nga bulan na dyan, nabiyag da.
Patay ka to.
Eh, na inuray na nga nagwalo bulan.
Ah, yun lang.
Sila eh, pinasagad na, giday.
Oo nga pala, I forgot the news na yan. Naka- Ay, lalawa pa'y gayam. DJ pa'y gayam.
Ano naman itong gulo-gulo dito?
Talaga na ito sa gabi.